Muntik lang, tinamaan talaga.
Yun, lapo nga mga katangay. Oh. Good size.
Yon! Ay!
Yun! Ay, ay. Lapo mga katangay.
<clears throat> Yun, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga katangay. Yan, magandang umaga sa atin lahat. At siyempre, welcome sa aming channel. At yun, ngayong araw ay siyempre mamamana. <laughs> Mangangawil pa tayo ulit mga katangay kasi hindi pa tayo makapamana, malabo yung dagat. Sobrang labo talaga. Kung tignan mo sa taas, malinaw, pero pag sinisid mo, grabe labo.
Kahit hindi ka na naglapit pala, kaya lang din pala. <laughs>
Yun mga katangay, yan kasama natin. Tangay Randy.
Yun, good morning mga katangay. Mangawil naman tayo ngayong umaga mga katangay.
Mayroon na siyang corona.
<laughs> Kamburan mga katangay.
Tangay Jack!
Good morning, good morning sa ating lahat mga katangay. At welcome po ulit sa ating YouTube channel. Yun mga katangay, mangawil na naman kami ngayon. At siyempre malabo pa rin yung dagat. At abang-abang lang po kayo sa aming mga susunod akbang at sa susunod naming pagbablog.
Baka makalimot ka naman sasabihin mo. Kahapon nakalimot eh. Hindi niya na alam kung ano <laughs> sabihin niya.
Nag-remix na, remix.
Nag-remix. <laughs> Yun, kuha tayo ng mga gamit natin. Yan. Yun, siyempre mga katangay, maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood. Yun, tara, samahan nyo kami mga katangay. Sana makarami tayong huli ngayon. Bigyan tayo ng biyaya ng ating Panginoon. Yan o. Tara, let's go. Yo, let's go, let's go, let's go! Abiti Kapitan! Mga wil din yan sila mga katangay. Daming mga wil ngayon. Mang ano na lang, mampatay-patay kasi sobrang napakamura ng isda. Yung ano, live, lapo, mura. <clears throat> Tag ano na lang, 350 ang kilo. <laughs>
Oh, wala.
Yun, dito na kami mga katangay.
Pinagkuha rin.
Magsimula na tayo magbira-bira. Mangundak muna tayo, mangundak. Pangpain. Aba, parutos na tayo.
Katangay Jack. Ikaw, Porotos. Yan, ayos, sulpot.
Diyan na.
Nainggitan siya.
<laughs> Hindi, dali.
Ah, wala. Kugkog.
Eh, kugkog. Over yan. Oo. Wala talaga mga katangay.
Sinid parang si Tangay.
Lapo ito ba, pre? Tignan natin, baka kugkog. Ah, hindi, lapo nga, pre. Majak. Sinibaran ni tangay kulot, tangay Jack. Olpot. Kitam. Oh, 1-0. Olpot na yan mga katangay.
Siyo ka.
Ka, sinibaran nila.
Upo-upo lang. Maliit. Pangulam-ulam lang. <laughs> Silay aton.
1-0. Lapo na ito sunod mga katangay. Oh, ta? Dan, udan, udan, udan.
Oy. Utdan.
Yes.
Nautdan silag isda. <laughs>
Yes.
Eh.
Yun.
Sinibara na si Tangay Randy na naman mga katangay.
Parang ulpot yata ito. Ang bira niya. Ay, ay. Ulpot na yung mga katangay. Ulpot. Kalakas ang kain niya eh. Sus! Ulpot mga katangay.
Pula ang maul ko.
Pulang-pula rin na rin. <laughs> Okay. Yes.
Ah.
Dali na naman ulpot. Ah, di na masama itong ulpot-ulpot lang.
Galing.
Ulpot talaga.
Naiyak wala.
Ulpot na talaga ka. Ulpot.
Ay.
Ulpot. Ay, uy, lapo mga katangay.
Wala po.
Pulang-pula.
Red na red.
Red na red. Ayos. Ay, Jack, baka kinain na ito. Wow! Pubira. Ay! Wala, sayang tao. Eh.
Tanggal.
Tanggal mga katangay. Naubira to eh.
Laki yan.
Tanggal mga katangay. Hinabol sa taas eh. Yun na, sinibaran sa tangay Jack mga katangay. Pangirit-ngirit yata malaki yan. <laughs> Ay ay.
Kukog na ron.
Pangirit-ngirit man. Malaki?
Liit.
Lapo. Oh, ayan na rin palang ano, sisyan. Kanuping.
Yan ang hinanap niya.
Yan ang hinahanap mo pala.
Ay, ay. Okay, pain.
Okay, fine.
Sabaw.
Pangsabaw raw mga katangay.
Hindi ka magkain sa pain-pain, dito ka sa parutos.
Sa'yo.
Walang sound.
Bira-bira yung kanya mga katangay. Amin parutos. Agay. Laki.
Akin na yun mga katangay. Ano kaya ito?
Siyempre isda.
Isda. Yo, over.
Ay, ay, ay.
Ano kayo mga katangay? Uy, lapo.
Hindi pa mga
Lapo, lapo tangay. Ulpot. Oh, lapo mo. Oh, lapo.
Ay, ay.
Ay, ay. Lapo mga katangay.
Good size.
Good size mga katangay.
<laughs>
Yun. Compress, compress.
Oh, nice.
Dito pre, dito pre. Ang
Good size nga.
good size.
Good size din.
Nachamba. Kaya ka, pauli-uli lang pala.
Ang kuha natin, hindi ang ano mga katangay.
Index na ko na yun.
Yung bata.
Pauli-uli lang pala si Tangay Jack. Yeah.
Sinabi ko na lang po.
Sabi mo.
Nagapauli-uli lang pala yan.
Sabi mo, ayun. Lapo na pala eh.
Eh, paano lang ako?
Wala.
Hmm?
Bibira ko lang. Pag parano ang paro siya rin, ikaw meron eh. No, <laughs> meron din sinabi. Ayun, ayos yun.
Lagbang ng silupin niya.
Pwede lang kumain.
Hindi na kumain tayo, Jack.
Ah!
Hindi ka na kumain. Hmm. Ini mah kamali pagsundot. Wow.
Pagpabugso lang ako, pre.
Sabi, tingnan natin kung maglangoy. Ah, para manglanganin tayo dyan. Yun na, nibara na sa tangay kulot mga katay.
Sinibad na rin mga katangay. Nanghihina na yung katawan ko, naawa din.
Para yan. Lison.
Ano kaya itong isda? Eh.
Bilason, bilason.
Ha?
Bilason.
Bilason?
Hmm. Kalapato.
Eh, kalapato.
Kalaki pa kalapato.
Eh, buksan mo ko rin pre. Isubid natin mamaya.
Sige.
Subok. Kalapato! Kalapato! Kalapato. Yun mga katangay, kalapato. Subok natin, subid ko mamaya.
Sige.
Yan! Huwag kang mamatay, boy. Mabuhay ka lang. Para maganda ang laban. Malay mo, ikaw pa lang nag-iisang makachamba ng tangig eh.
<laughs>
<laughs> Ramdam na sila. Tanggal siguro yung malaki. Natanggal.
Oh, solid na naman oh. Ang sarap sa sabaw yan.
Yun, solid. Mabuti pa siya, solid.
Solid na solid.
<laughs> Mabuti pa ito, solid.
Sarap sa sinabaw mga katangay.
Solid ang kanyang pag-ibig.
Solid.
Ayan mga katangay.
Sangungot.
Ungot na ungot na si Tangay Randy.
<laughs> Ungot na ungot na.
Ayan.
Ano kaya to? Bigla man kinain. Ulpot man to. Hindi man nagganti. Uy, lakalaking lawihan. Ulpot nga.
Ulpot na ulpot mga katangay.
Dala siya pre.
Wala.
Ulpot nga mga katangay. Kaya nga sabi ni Tangay Jack, ungot na ungot si Randy. Ito, ulpot. Pang papay.
Papay-papay lang.
Papay-papay lang yan. Kalaki ng...
Yun.
Eh, sabi ko hindi bato eh.
Hindi yan bato, Tangay Jack. Alam mo lang bato, pero hindi.
Muntik pa na tama ang ulo tayo kulot mga katangay.
Muntik lang, tinamaan talaga.
Yun, lapo nga mga katangay oh. Good size.
Yun! Yun!
Yun! Good size! Yay! Sino mo, pre? Good size na.
Sana yung injection?
Doon sa ano? Diyan sa Napsak, Jack.
Jack.
Eh, napsak.
Yun, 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 yun.
Hindi ko tayo, Jack eh.
Galing mo, Tangay Randy.
Eh, good size mga katangay.
All Jack. Uy, sugukan, sugukan.
Diyan. Oh, subukan.
Sugukan mga katangay. Yung mga isda namin mga katangay.
Hindi ko na, tamaan pang ulo kasama natin. <laughs> Siniguro na eh.
Sobrang, sobrang inat ba? Sa pool din.
Sapul. Siniguro na eh, mga katangay.
Wala nang hangin pala. Sakto lang.
Ano? Okay. La compress.
Compress. Compress yan.
Compress. Compress yan.
Galing mo, Tangay Randy.
Klaro na kaya mga katangay.
All na all.
Wala yan mga katangay.
Uy, compress ya. Jack niya. Patayin ko muna. Birahin ko compress.
Okay. Ako naman tangay Jack. Okay.
Patayin mo muna. Patayin mo muna tayo, Jack. Birahin ko.
Yun mga katangay, putol-putulin na natin ang ating ulam.
Ayun, solid mga katangay. Ang aming ulam ngayon ay solid. Yan.
Eh, solid dito.
Huwag mo nang putulin yan.
Ano?
Huwag mo nang tanggalan ng ano. Tanggalan mo lang ng asang.
Opo.
Diretso na ba?
Diretso yan.
Habol oras.
At lalagyan natin mga katangay, tanggalan natin ng ano.
<laughs> Kailangan ko lagyan mo ng ano.
Bituka.
Yun, may sili na pala. Sarap naman natin ulam ngayong araw mga katangay.
Solid na solid mga katangay.
Yan. Solid. Parang siya solid.
Sana ganun din kayo, solid na solid.
Over na naman. Ah. Mga 5 piraso over.
Yun. Ayan.
At ito na mga katangay, ilalagay na natin yung ating sinabaw. Yan.
Yan.
At ito pa.
Lami kayo.
Yun, sinibaran na sa Tangay Kulot mga katangay.
Kahuli tayo mga katangay. Parang ano lang ba? Yung sabaw-sabaw. Sana yun.
Yan na, yan na. Ay, ano.
Sulit.
Sulit. Sulit na sulit talaga.
Sulit na sulit siya. Yan.
Wow!
Sulit.
Solid na naman mga katangay.
Ang gandang pampain to sa mga ano.
Latak. Patayin mo na yun. Ayan.
Uy, nagbalik.
Oh, nagbalik. Paihaw yan. Paborito ni Tangay Jack.
Oh, sarap yan ihaw.
Ihawin ba? Ganda pa yun. 1, 1. 1.
100 pesos.
Yan. Silay mga katangay.
Sila yung mga katangay. Sarap to pampaksyo. Yan.
Kasama ng solid.
Kung may solid, may silay.
May silay.
Sila yun eh. Yun mga katangay, luto na. Yan, mayroon tayong inihaw. At mayroon tayong sinabaw. Kaya yun, kain muna tayo mga katangay bago tayo magpatuloy sa ating mga ginagawa na pangangawil. Kain guys.
Kain tayo mga katangay.
Ukad na Tangay Jack.
Kain tayo mga tangay. Yan. Salamat sa Diyos sa biyayang bigay sa atin sa araw na
Kain tayo ng ulam.
May sabaw.
ito. Marami pong salamat, Panginoon.
Dito na.
Sunod tangay.
Po. Bahog tayo mga katangay.
<laughs> Ay, bahog.
Bahog.
<laughs> Marinig ko bahog. <laughs>
Magbahog. <laughs> Yan mga katangay. Itong kain natin mga katangay. Mataba to. Yan. Kain Tangay Jack. Kain mo tayo mga katangay.
Ayan, kain tayo.
Kain, kain. Taba.
Ayan, dito tayo sa kanuping. Katambak, katambak. Inihaw.
Inihaw tangay. Inihaw. Taba rin inihaw.
Taba mga katangay. Pares-pares lang ang taba.
Nakadalawa na kaming lapo mga katangay, buhay. Kaso lang, talagang murang isda ngayon. Murang bilihan ng lapo mga katangay.
Sabaw. Sabaw tayo.
Sige lang.
Sige, fight.
Ang inihaw namin, payat. Pero masarap.
Kain tangay.
Ay, ito kay wala pa pang umagahan. Diretso pa nangalian.
Diretso, diretso.
Diretso.
Walang almusal-almusal, kape lang. Tiyaga lang ang kailangan.
Tiyaga-tiyaga lang sa kain.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang daw sa kain mga katangay, sabi ni Tangay Jack.
Tiyaga lang sa kain ha. Tayo.
<laughs> Tangay Jack, ang gwapo mo.
Katamtaman lang.
Oh. Yun, tapos na kami kumain mga katangay yan. Balik ulit sa pangangawil. Tangay Jack oh. Yun, pauwi na kami mga tangay. Alauna na. Pauwi na kami, baka maibasan kami. Malakas kasi yung ibas ngayong hapon. Yun, nandito na kami mga katangay. Yan. At ang huli natin ay ano, dalawang ano namin, live na lapu-lapu. Buhay na buhay. Yan. Ito pa yung isa. Iyon no. Red na red, pulang-pula. Yung mga nagtatanong sa atin kung bakit sa atin mura, aywan mga katangay. Sa kanila na lang kayo magtanong. Ayaw namin sa amin manggaling. Sila na lang tanongin nyo kung bakit mahal sa kanila.
Yun oh. Marami rin tayong patay-patay mga katangay. May pangulam tayo yan oh. Mga pangulam.
Hirap-hirap pa ako. Hindi mo lang rin pala gamitin.
Wala na, natanggal nito eh.
Ito yung isa huli ni Tangay Randy. Tapos yung isa huli ni Tangay Jack.
Balde. Balde. Padali mo balde tangay.
Kaya mga patay-patay huli natin yung mga puti-puti.
Randy!
Uy, may nag-deliver. Sama yun.
<laughs>
Binta na yan ng ano, 10 million.
Ay, lang makaraabot yan ng 400. <laughs>
10 million yan.
Good size. Oh.
Wow.
Good size talaga eh.
Pulang-pula, red na red.
Tagalin natin ang tingga niya, baka madamay niya. 5'5" to.
Mga size na yun, pre.
Size. Hindi.
Ayan mga katangay, i-deliver niya. Ni taga-deliver.
Ako na naman mag-deliver mga katakay. Tulad ng dati, tayo ang tag-deliver ng sunog.
Ayos na ayos na naman yan, porsyento.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Layo-layo pa naman yung deliveran.
Pambawi mga katangay sa krudo.
Hindi tayo makabawi sa krudo.
Hindi makaabot niya ng 1K tangay Jack.
Ano isa din?
Mura ng isda.
Murang isda ngayon mga katangay.
Mura-mura. Ta, kawan hindi naman duway. Kawan.
At yung
Malakas ang kanyang katawan.
isang viewers natin nagsasabi maglipat tayo ng buyer. Nako mga katangay, <laughs> basta dito sa isla, lahat yan pantay-pantay yung presyo ng isda.
May sinabi ka ning.
Waya.
Kailangan na lang dito tiyaga.
Waya.
Tiyagaan na lang yung
Wala yan Jack eh.
Wala.
presyo.
Yeah. Yeah, buksan mo kayo doon na.
Kaya may buksan mo.
Magano.
Kaluspad.
Yun, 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 yan.
Ito tama na ito.
Yung mga katangay, alis na tayo. Mag-deliver tayo. Baka maano. Magluya.
Sa akin to mga katangay.
Kaya tayo, kunin mo na lahat.
Yan, ulam yan sa bahay.
Ulam lang eh, Andy.
Yan.
Nagrara mo.
Tama na yun.
Ha? Ito.
Tama.
Ay, kalis kita mo kakanto kay lutuin pa ka
Ito kay Tangay Jack.
Sayang din ang isda pag yung limas na dito mo.
Hindi tayo. Ha?
Yung limas.
Yun, uwi na. Tingnan na lang natin mamaya mga katangay kung ilang binta natin. Iyon mga katangay, yan, nakauwi na yung nag-deliver ng isda. Ayun, no, sabi ko na nga ba eh. <laughs> Dalawang media mga katangay yung isda namin buhay. Tapos ulpot namin ay
1-1.
uno-uno.
Bro.
Ayun o, sa dalawang buhay namin mga katangay, ito lang yung bayad o.
500.
510 sa dalawa. Sayang kung mahal sana, malaki sana yun. Kaso sobrang napakamura ng isda. Mura ng isda mga katangay, pero mahal ang bilihin. <laughs> Wala tayong magagawa, ganun talaga eh. Ayun o. Yan. Yan lang ang bayad ng isda namin mga tangay. Okay na yun kaysa wala. Buti nakahuli. Salamat pa rin sa Diyos at binigyan kami ng biyaya.
Ano mil?
Kahit papaano, meron tayong extra kita. Wala.
<laughs>
Panibagong ano naman, panibagong adventure. <laughs> Panibagong pakikipagsapalaran. So baka bukas siguro mga katangay, mamana uli kami. Malinaw-linaw na yung dagat. Yun, shoutout muna natin to, baka magtampo. Yun, shoutout nga pala kay Ryan Santos. Yan, na shoutout na kita, tangay. At siyempre, shoutout kay Charles. Yan, shoutout. Shoutout kay Ariel Arias. Ayun, Ariel Arias. Solid din to mga katangay. Tagal na natin kasama. Tagal na natin viewer si Ariel Arias. Yun, at kay Rail Bongo, shoutout. Shoutout din kay Yoser. Sinong ano to, Yoser? Yoser Paradise Garden, Boracay from GM Gilito. Yun, shoutout sa inyo. At kay Carlo Toralba, shoutout.
Ano lang si?
Kay Ma'am Jessica Vista, shoutout. Yun. Shoutout kay Jasmine 6254, shoutout
Alas 2:20 ha.
from Y. Yun, shoutout kay Norman Pulikit at kay Jimmy Bansuela. Kay Lilia Morina Cortez, shoutout.
Kay Ben Silga, shout out 809.
Wala lang pala kay Titinay kami. Duro kan dyan
Shout out kay Balman Lapas.
Mas late lang din.
Shout out kay Yoser from Isabela. Kay Oliva Mendoza, shout out din. Yon. Shout out muna natin itong mga katangay, yung mga nagpapa-shout out sa atin. Tagal-tagal na rin tayo hindi naka-shout out. Kay Regino Monton, shout out. Kay Marbiska, shout out. Hanggang sa muli mga katangay. Kita-kita tayo ulit sa sunod naming vlog. <clears throat> At yun, shout out nga pala kay Tita Jing. Yun. Hanggang sa muli, kita-kita tayo sa sunod naming upload mga katangay. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. See you on next vlog.